Isa siyang batang lansangan na buong buhay ay tinawag na walang kwenta. Walang pangalan, walang pamilya, walang boses. Pero isang gabi, isang iyak sa dilim ang bumago sa lahat. Bakit biglang nawala ang batang tinulungan niya? At sino ang misteryosong nilalang na may kulay abong mata na bumabalik mula sa nakaraan? Handa ka na bang tuklasin ang isang kwentong akala mong wala lang pero sa huli, ikaw na mismo ang kikilabutan? Kung gusto mong malaman kung ano ang nangyari kay Nene at kung sino ang nilalang na nagtatago sa dilim, subukan mong huwag kumurap at tapusin ang kwento hanggang dulo. At kung gusto mong makarinig pa ng ganitong makapangyarihang kwento na bumabalot sa puso at isipan, mag-subscribe ka na ngayon, i-like ang video, at i-comment kung anong parte ng kwento ang pinaka nagpaantig sa'yo. Baka ang kwento mo ang isunod naming isalaysay. Sa mundong puno ng ingay, may mga kwento tayong binabalewala pero pag narinig mo, hindi ka na magiging pareho. Kwento ng walang kwenta. Sa bawat sulok ng Quiapo, may boses na palaging hindi pinapansin. Hindi siya kilala, wala siyang pangalan sa karamihan. Pero bawat yapak niya sa aspalto, may dalang kwento. "Ano nang silbi ko sa mundong to?" tanong ni Jun habang tinititigan ang sariling refleksyon sa maduming salamin ng karinderyang laging inuupuan ng mga tambay. Walang sagot. Kahit ang sarili niya, ayaw siyang kausapin. Lumaki si Jun sa ilalim ng tulay, literal. Kinalakhan niya ang mga tunog ng busina, iyakan ng lasing, at kutong lumalakad sa karton niyang higaan. Wala siyang pamilya. O kung meron man, matagal na silang hindi bumalik. Ang laging kasama niya, si Lola Pasing, matandang bulag na nagtitinda ng kandila sa simbahan. "Walang-walang kwenta ang buhay natin, apo," sabi nito minsan habang inaayos ang mga sirang lata. "Pero kahit walang kwenta sa paningin ng iba, may halaga pa rin tayo sa mata ng Diyos." Hindi naniwala si Jun. Hindi niya naalala kung kailan siya huling ngumiti ng totoo. Lahat ng ngiti niya, peke. Gaya ng mga barya niyang pinalit sa pekeng piso para lang makabili ng tinapay. Isang gabi, habang palihim siyang naglalakad sa bangketa, narinig niya ang isang iyak. Mahinang tinig, parang musika sa gitna ng ingay ng lungsod. Bata. Nakaupo sa gilid ng kanal, basang-basa at nanginginig. "Kuya, gutom na ako." Hindi niya kilala ang bata. Pero parang may humawak sa dibdib niya. Hindi siya tumingin. Naglakad lang siya. Pero ilang hakbang lang, huminto siya. Bakit? Hindi niya rin alam. Bumalik siya. Tahimik. Walang drama. Walang salita. Tinapay lang ang iniabot niya. "Salamat, kuya," bulong ng bata. Ngumiti ito, totoo. At doon nagsimulang gumalaw ang mundo ni Jun. Hindi mabilis. Hindi malaki. Pero gumalaw.
Araw-araw, dinadalhan niya ng pagkain ang bata. Tahimik silang dalawa. Hindi nag-uusap. Pero para bang sa bawat tinginan nila may naunawaan. "Bakit mo ginagawa to?" Tanong ng matandang pulis isang araw nang makita si Jun na binibigyan ng pagkain ang iba pang batang kalye. "Iwala ka nga ring wala." Ngumiti lang si Jun. "Dahil kahit wala ako, may kaya pa rin akong ibigay." Lumipas ang mga buwan. Si Jun, kilala na ng mga tao sa kanto bilang tikuya ng mga batang lansangan. Hindi siya sikat. Hindi siya vlogger. Wala siyang followers. Pero may respeto siya. Hanggang isang gabi, may dumating na pulis sa tulay. Hinahanap si Jun. "Tulungan mo kami. May nawawalang bata." Tahimik lang si Jun. Pero ang puso niya kumabog. "Si Nen ba?" Tanong niya, sabay takbo papalayo. Walang paliwanag. Walang tanong. Diretso siya sa iskinita kung saan niya unang nakita ang batang umiiyak sa kanal. Ngunit wala roon si Nen. Ang natagpuan niya ay isang pares ng sapatos. Yung binigay niya kay Nen nung isang linggo. May bahid ng dugo sa gilid. Napaupo si Jun. Parang biglang tumigil ang mundo. Saan siya hahanap? Paano niya sisimulan? At bakit parang may mata na nakatingin sa kanya mula sa dilim? Isang tinig ang narinig niya. "Alam ko kung nasaan siya." Nanigas si Jun. Hindi dahil sa takot lang, kundi sa kung anong bumalot sa paligid, parang may malamig na hangin na hindi galing sa gabi, kundi sa isang presensyang mas malalim, mas madilim. Hinila niya si Nen papalapit. "Nene, halika. Uwi na tayo." Pero hindi gumalaw ang bata. Para bang may pumipigil sa kanya. Ang mga mata niya, nakatingin lang sa likod, sa aninong nakatayo roon. "Hindi ka makakaalis," bulong ng anino. Boses na parang binubuo ng buhangin at hangin. Si Jun, kahit nanginginig, lumapit. Itinulak niya si Nen sa likod niya. "Kung may kailangan ka, ako na lang. Wag siya." Tumawa ang anino. Hindi tao ang tawa. Hindi rin hayop. Parang tunog ng basag na salamin. Ganyan din ang sinabi niya. Bulong ng anino, sabay lumitaw mula sa dilim. Isang babaeng matanda, maputla, may dugo ang puting damit at mga mata walang laman. Si Lola Pasing. Gulat ni Jun. Pero hindi siya sumagot. Lumingon lang ito kay Nene at dahan-dahang lumapit. Napaluhod si Jun. Hindi niya alam ang gagawin. Lahat ng kabutihang ginawa niya, wala bang halaga sa mundong to? Kahit ang simpleng pagtulong, hindi sapat para protektahan ang batang ito. "Wala kang kakayahan," bulong ng matanda. "Dahil kahit kailan, wala ka talagang kwenta." At doon, Nagsimulang tumulo ang luha ni Jun. Ngunit may narinig siyang boses, mahina, galing kay Nene. "Hindi totoo yan, kuya. May kwenta ka." Dahan-dahan siyang tumayo. Kahit nanginginig ang tuhod. Kahit bumibigat ang dibdib. Tinitigan niya ang matanda. Hindi na siya takot. Kahit puno ng luha ang mata. May apoy sa puso niya. "Baka nga wala akong kwenta sa mundong to," sabi niya. "Pero sa batang to, ako ang mundo niya." At sa sandaling iyon, parang huminto ang oras. Ang hangin sa paligid tumahimik. Ang mga ilaw kumislap. Ang matanda napaatras. Ang anino niya unti-unting nagkakabitak. At mula sa sulok ng silid, may liwanag na dahan-dahang lumitaw. Mainit. Maliwanag. At tila tumutugon sa tapang ng puso ni Jun. Pero sa likod ng liwanag, may isa pang mukha ang sumisilip. Isa pang nilalang na mas matagal nang nagmamasid. Mas malalim ang sugat. At mas matagal ang galit, ang liwanag ay unti-unting lumawak. Parang apoy na hindi nakakasunog, kundi nagpapalaya. Ang anino ng matanda, napaurong. Tila natutunaw sa init ng liwanag at lakas ng loob ni Jun. "Tapusin mo na," bulong ni Nen habang mahigpit na hawak ang kamay ni Jun. Si John, hindi na ang lalaking walang kwenta. Hindi na ang batang inabandona ng mundo. Ngayon, isa siyang haligi. Isa siyang tagapagtanggol. Humakbang siya. Isa. Dalawa. Tatlo. Hanggang sa ang liwanag ay tuluyang lamunin ang dilim. At sa isang iglap, wala na ang matanda. Wala na ang anino. Tahimik. Kalma. Bumalik ang gabi. Ngunit hindi na ito malamig. Ang hangin, presko. Parang bagong umaga kahit gabi pa. Lumuhod si John sa harap ni Nen. "Tara na. Tapos na ang masamang panaginip." Ngumiti si Nen. Yung ngiting matagal niyang iningatan sa puso. "Hindi na ako matatakot, kuya." Magkahawak kamay silang lumabas ng abandonadong gusali. Dahan-dahang binabalikan ang mga yapak nilang iniwan. Sa gilid ng riles, sa ilalim ng bituin, tumigil si Jun at tumingin sa langit. Hindi niya alam kung ano pa ang naghihintay bukas. Pero alam niya, kahit minsang tinawag siyang walang kwenta. Ngayon, nahanap niya ang halaga ng sarili. At sa bawat batang kalye na muling ngingiti, ay isang paalala. Minsan, ang kwentong pinakawalang kwenta ang siyang may pinakamatinding halaga.